Contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised. Merong Oplan Katok. Nakunan sila ng uh, picture ng mga nagko-complain din sa loob ng bahay. Itong isa nakatingala sa may kusina. Itong dito, dire-diretso kung saan. Ito rito, nahalughog na yung mga kwarto. Te, mga dinistrongka, kung ano-ano. Mm. Walang search warrant yan. Ito ang aktwal na paghahalongkat ng mga pulis sa loob ng bahay ng mag-asawang negosyante sa Parañaque City. Ang hinahanap daw ng mga pulis, baril.
Pinasok po kami ng mga pulis. Kinatok po yung pinto, hinahanap po nila si Ch tsaka yung barel.
Etong Oplan Katok, isang kampanya ng Philippine National Police o P N P. Ang layunin, i-monitor ang lisensya ng bawat baril na nakarehistro sa gun owners, civilian man o hindi.
Hanggang pintuan lang talaga hanggat maaari yung ating members ng team na magkakandak ng Oplan Katok.
Pero kung minsan ang Oplan na ito nagiging dahilan ng pang-aabuso sa tungkulin ng ilang pulis.
Ito po yung pinto na tinulak nila.
Ang pang-aabusong ito naranasan daw ni Leng. Hindi niya tunay na pangalan noong twenty-seven ng Marso taong kasalukuyan.
Na kinalkal po nila,
Puwersahan daw pumasok ang ilang pulis sa kanilang bahay para hanapin ang kanyang asawa at ang baril umano nito nang walang bitbit na search warrant.
sa mga ibaba niya,
Nag-alungkat po sila ng cabinet. Nung tinanong po namin, bakit po kayo nangingialam na po dyan, pati kwarto pinasok nyo? Pwede nyo naman po silipin. Ang sabi po nila, yung baril ilabas po. Eh wala po silang nakitang baril po.
Ang masaklap, matapos na mambulabog ang mga pulis, nawala raw ang ilang gamit sa kanilang bahay gaya ng cellphone, gintong kwintas, singsing, pera at D V D player. Kung susumahin, mahigit forty mil daw ang halaga ng mga ito. Ang mga inarereklamong pulis ay nakilala bilang sina Police Inspector Joey Mamborang, P O one Romeo Di Makulangan, P O one Mark Hill Nicol, at si P O one Freddy Azul.
Minamanmana ng T three Alliance ang lungga ng mga inarereklamong pulis dito sa Police Community Precinct or P C P three sa Barangay La Huerta sa Parañaque City. Naispatan namin ang isa sa mga inarereklamong si P O one Romeo Dimaculangan. Ito si Dimaculangan. Nakumpirma ang kanilang another Oplan Sita. Makikita nyo kung gaano kabalasubas ito mga ito sa surveillance ng uh, T three Alliance. Tingnan to. Si P O one Dimaculangan, markado ang galaw. Modus din daw nila na kumita sa pamamagitan ng Oplan Sita. Si alias Rina, isa rin sa kanilang nabiktima, ang nagpasabog ng baho nila.
Ultimo madaling araw, nagpaparaboys din sila, pinaghihirapan ng tao, sila naman ang nakikinabang.
Parang nakakilala eh.
Sapul sa kamera ng T three Alliance ang ginawang pagpapalagpas ng mga pulis sa dalawang motoristang wala namang suot na helmet. Isang asset ang nagpanggap na motorista. Dahil walang rehistro at may angkas na walang helmet, sinita ni P O one Dimaculangan ang asset. Pero sa halip tikitan, pinasok siya sa loob ng istasyon ni P O one.
O ano, anong gagawin natin? Sige, magsabi kayo. Sa violation mo pa lang, tatlong libo na. Kaya mo.
Dalawang daang piso ang isinuka ng asset. Pero si P O one Dimaculangan mukhang nakulangan pa.
Seven.
Nang makita ang isang libong piso, tila buhay ang gutom na sinunggaban ito ni P O one.
Ito, ano lang to ha? Laki ng violation talaga yan.
Sa Parañaque Police Headquarters, nagharap-harap ang mga inarereklamo at nagrereklamo. Bagaman hindi sumipot sina P O one Dimaculangan at P O one Nicole at P O one Azul, matapang hinarap nila Police Inspector Maborang at ang kanilang station commander na si Police Senior Inspector Benedicto Balagtas ang mga alegasyon laban sa kanila.
Hinanapan po sila ng may search warrant po ba kayo, sir?
Anong sinabi mo sa akin nung tinanong kita ng mahusay?
Sabi mo sa akin, ilabas mo si... Anong ilalabas ko kay wala nga? Kaya ho, ako'y takot sa inyo.
Teka, sagutin mo muna, katulong ko ba ron? Hindi.
Hindi.
Oo, kita mo.
Kasi inano kong katulong, dinuduro mo na ako sa mukha.
Hindi kita dinuduro. Ang sabi ko sa iyo, ang sabi ko sa iyo, makinig ka muna.
Hindi ho, sir. Hindi ako mag-ano.
Pagtatanggol nila, isang hot pursuit operation daw ang dahilan ng pagpasok nila sa bahay nila Leng.
Ang, ang principle ng paglusot namin doon, allegedly nga tinutukan ng pulis ko, pulis namin.
Ay, hindi totoo yun. Tatlo sila, mag-isa lang ako, paano ko sa tutukan?
Sa pagsisiyasat ng T three Alliance, lisensyado ang baril ng asawa ni Len na si Rod. Base naman sa salaysay ng mga pulis, bandang alas dos kuwarenta ng hapon ng twenty-seven ng Marso, ikinasa nila ang isang drug operation. Alas kwatro ng hapon naman nang tutukan umano sila ng baril ni Rod nang pumagitna ito at kwestiyonin ang ginawa nilang panguhuli. Ang ipinagtataka ng mag-asawa, bakit hindi dinampot si Rod ng mga pulis sa umano'y engkwentrong ito? At bandang alas onse pa raw kasi ng gabi nang pasukin ng mga pulis ang kanilang bahay para dito damputin si Rod.
Karapatan nila yan. Kung ano man yung uh, reklamo nila. Pero as long as akong P C P commander dyan sa sasakupan ko, hindi ko papayagan yung may mga illegal activities na yan. At lalong-lalo na yung mga illegal drugs na yan. Uubusin ko yung mga yan, maniwala kayo. Babakapan ko yung mga tauhan ko.
Pero tila tumiklop ang dalawang opisyal nang ipinakita namin ang video ng pangungutong ni P O one Dimaculangan.
Parang, kasi dapat, parang lumalabas ngayon, parang nakikita mo. Anyway, hindi na bago sa akin yan eh.
Pwede, bigyan mo kami kopya. Maliit. Mabuti, oo ha.
Si P O one Dimaculangan, markado na pala sa ganitong illegal na kalakaran. Taong two thousand twelve nang pansamantala siyang matanggal sa pwesto dahil din di umano sa kasong extortion. Ang agarang aksyon ng Parañaque Police Headquarters, ang pagpata ng relief order o pansamantalang pagtanggal sa pwesto ng mga inarereklamong pulis. Maging ang station commander na si Police Senior Inspector Benedicto Balagtas, ora mismo inalis, habang ang kasong administratibo at mga kasong kriminal laban sa mga pulis, kasama na rin ang mga kasong isinampa ng mga pulis laban kina Leng sa korte nila paglalabanan. Kung susundin yung protocol, hindi pwedeng lumarga to nang hindi alam yung mission.
Tama.
Yung pre-ops.
Dapat alam ni Hepe.
Yun ang protocol na pinag-uusapan. Kapag nilabag yan, ganyan ang mangyayari.